Good morning, mga boss. Yan po matandang bahay. At ito po ang aking pinsan. Pupuntahan po natin dahil siya po ay nagpakasal ng papunta sa Lemery. I-check natin kung ano nangyari sa kanya. Yes. Mga boss, i-check natin yung bahay niya kung anong pangyari. Nakaw, ito na naman mga boss. Ito na naman mga boss. Mga boss, nakikita nyo? Ang mga tao dito, walang kasawaan. Nakita nyo mga boss? Oh, yan na naman. Nagkatay naman ng baboy. Kagagaling lang namin sa Lemery, Batangas, nagkatay na 10 baboy at isang baka. Eto na naman.
May continuation.
May continuation. Ito ba'y pampakain sa mga kapitbahay?
Mga hindi nakarating.
Ganyan po kalupit ang mga tao dito. Masyadong galante. Nakita nyo, may mga suman.
Malapit na ano?
Yan. Yan. Yan po ay mga aming mga... Nakaw! Nakita ko si Burloloy. Yan po ang aking partner, si Burloloy. Nakita-kita nyo? <laughs> Yan po ang partner ni B-Max. Yan. Video mo natin ang mga karne, ha? Yan po.
Parang makina eh.
Pasok tayo sa loob, mga. Naku po, ang daming tao.
Kape muna.
<laughs> Yun. Yan po, mga boss. Nakita nyo? Dito po eh, open po ang pagkain, mga kape. Open po ang pagkain dyan, mga boss. Kuha tayo isang suman. Ito po ang suman ng Batangas. Sobrang sarap, manamis-namis. Yan, mga boss. Yan, nakita ko ang dami ng mga tao, mga boss. Yan. Kami po ay katatapos lang makapagkasalan kahapon. Ito rin po, continuation po ito. From Lemery, Batangas to Rosario, Batangas. Nagpakain po kami sa Lemery sa kasalan. Nagkatay po kami ng baboy doon. Yan. May mga baboy at saka baka. Kung sundan po nyo sa akin yung huling aking upload. At ngayon po ay continuation para ito po ay pampakain sa mga kapitbahay na hindi nakarating. Yan.
Magkain muna.
Meron pa rin siya dito sa likod.
Meron kayo mabuhan.
Meron pa rin. Eto na ang magkakasama.
Kaya kami magkain muna.
Oh.
Ito na naman tayo.
Eto na, nakita yung mga kasama namin yan. Sama-sama po ulit.
Ari naman ay hindi ginagamit nila kukuha.
Ko?
Ala, yun mo lang yung gamitin. Nakakabit na sa inyo. Tubig, tubig. Nalasing, nalasing. Gabi.
Hindi nasira, no?
Hindi naman.
Ayos yan.
Pag may kalahating araw pa eh.
Ko, ha? Hindi, kailangan umaga. Init, init, init ulit. Ano tayo dito? Imo, hindi ka napag-inom kagabi, ano?
Muna sa labas muna, tapos kayo na
Yung pagkakawin mo kagabi, tumulog ka na.
Ah, tulog na. Talagang ayos.
<laughs> Mga boss, kaya mo tayo suman, mga boss. Ayan. Mga pagod po yan, mga pagod. Galing sa Lemery, Batangas.
Lahat ng
Nga.
Bumaba na sa iyo.
Eh, tanong, makatayo pa kayo. Mga tanong panggan.
Baka pagka hindi ka na nga makatayo.
Boss, kain tayo suman. Ay! Sarap. Umalis yata, Danay. Dalang tricycle. Umalis Danay, nakita ko pa dalang tricycle. Yan mga boss. Kasi ko kaya naggagayat-gayat na karne. At yun po eh, mamaya-maya lulutuin na. At pampakain sa mga tao, sa mga kapitbahay dito. Yung mga hindi nakarating sa kasal, yan. Ipakakain niya. Ganun po ang kaugalian dito sa amin sa Batangas. Kapag kayo ay dumayo, nakapagkasal at medyo malayo, at yung mga kapitbahay eh, hindi nakarating, eh kinabukasan po ay magkakatay uli ng baboy, <laughs> pampakain sa mga kapitbahay na hindi nakarating. Yeah, mga boss. Yun ang ikinasal, aring lalaking aray. Yeah.
Ulit?
Para mahina ka, Paul.
Ayos lang.
Ha?
Hindi bigla akong magawa.
Ano, ano?
Ayos lang. Hindi bigla.
Ah, hindi bibiglayin, ano? Hindi bibiglayin.
Hindi bibigla pag walang ilalim.
Uy, ari yata ang goto eh. No. Yan, masarap yung goto na yan.
Susunod din eh.
Ha?
Susunod din eh. Naluto na.
Oo, yan ang masarap.
Para magkamoy.
Makikipagkuha ng kakuyang kagabi.
Ha?
Nakikipagkuha nga kagabi ay may bukas pa.
<laughs> Oo nga.
Nakipagsabayan.
Ay, kami man dalawa na rin sumundot lang. <laughs> Ano?
Para lang makatulog.
Oo.
Sabi nga nung anak eh, nahanap ko, tatay, hinahanap ka daw. <laughs>
<laughs> Sumundot lang, edi ayos. Sarap patulog.
Ay, binakalipat pa doon sa talipapa eh. Sundo pa doon.
Hindi na ako nagpapatulog at tulog na.
Sino?
Sinabilog yan. Sina Konsihal, saka si Tikaw eh.
Maaray.
Okay.
Tingin ko yung mga kwan eh. Mga bitin pa ngayon.
Hindi ako hindi maaaring kabat, hindi ako maaaring kumabat sa mga yan. Hindi ako mapakinabangan na bukas ha.
Saka mga kabataan nyo. No.
Susunod natin ng ko rin ha. Goto para makahigop ng mga kuha, ng order.
Yung maganda, no?
Ito rin tapos.
Kasi sabaw. Wow.
Sibuyas ka. Sibuyas.
Ari mabili.
Pabiling pa.
Ay, hindi ba? Ha?
Pabili.
<laughs> Oo nga pala. <laughs>
Si Marlon.
Titignan ko kung saan di makakain. Saan lang?
Alay, hindi nga yan.
Hindi daw naman sinangain eh.
Ha?
Hindi nga.
Hindi.
Sino?
Di parang hindi.
Hindi, nakakain daw siya pero hindi yata goto.
Noong kina Richard, yata.
Akin na Richard. Doon na lang siya sinumpong ano. Tama. <laughs>
Dapat pala yung pinalalagyan ng broccoli.
Meron yan eh. Kung ubos ko ah, wala na.
Wala na?
Broccoli, no? Ay, doon kay kinugo.
Dapat ang pali na lang.
Kahit mga tatlong kwan.
Palaya.
Ah, wala.
Ito na eh. Magaling-galing na naman.
Siya nga yung ano. At palaya na lang aking sarap. At titingin ako din eh. Ay! Marami pala kayo
Ito, kapag lang.
Na.
Mga boss. Dagdag tayo kape, mga boss. Ganun po, continue sa ating kape, mga boss. Yeah. Magkape tayo.
Hindi na. Ito yan ito eh.
Magkape tayo.
Kaya kung nagkakaroon.
Manyaman.
Titingin lang ako, kuya.
<laughs> Makapag-video na. Natapon na ang kape. Yan po mga boss, kasalukuyang sinasali ko aking kape. At yan po mga bisita natin. Again, again. Water again, water again. Yeah. Punong-puno.
Siyempre, sa HB nga ilan yun na siya, sa inyo pinag-aalan yun.
Puno. Sabi mo, pag-lista pa.
Up naman na. Salamat.
Ay, meron ay sa dami ng bugarol ko.
Bugarol.
Mga bugarol.
Yan mga boss, ang salitang bugarol. Baka hindi nyo alam ang salitang bugarol. <laughs>
Baka mag-isip, ano kaya mga bugarol na yun?
Ano kaya mga bugarol sa Batangas? Ano kaya bulugan kaya yan? <laughs> Sarap mga boss ng kape.
Nana.
Yung kardo masarap, yung kwan, yung goto, sasalang na.
Yung balat.
Oo, yung balat.
Yung masarap.
Yung masarap daw.
Hindi ka nagkaano. Ubos ang yelo nun eh. Palagay pinaw na.
Nasa pressure ni Kwan.
Ay,
Dinala sa pressure ni Bilog. Eh, Bilog. Ano pa daw si Kausok? Si Kausok, anak ni Ruben, Tagalog.
Kasi mo siya.
Bilog.
Hindi, yung pa.
Kay Bilog din nila, di ba may pressure daw siya?
Gigaw.
Hindi, si Bilog.
Bilog ah.
Yung nagtitinda ng barbecue sa tapat niya.
Oo, bilog mo. Magkano yan ah?
Ay, kakunti na tubig.
150.
Kakunti na tubig.
Alam mo, nakita mo lang yung
Oh, <laughs> paglaga mo muna.
Yung ginagamit ni Maribel dito sa sisig, mabigat kaysa rin ang naroon. Mabigat.
Maga?
Ha? Magat niya kaya ganyan, magat.
Yung pinapakita sa Garcia ganyan, napuputol ang tubo.
Mm.
Kalupit ang gulok na yon. Tatagay yung tubo, napuputol, dos, didos na tubo.
Ganda talaga.
Bigay yung ulo nung naglako tayong garbo. Ang halaga ay 750, tawada ko ng 150, laya.
<laughs>
Yung kay ano, yung ginamit ni Norman, kapon.
Nakagulit tuloy.
Ay, okay, yung kwan.
Yung dinali sa baka, kagaling mo.
Oo.
Yan ang gulaw.
Si Norman ay nagtatagtag.
Kanino, sino ba may dala? Hindi man kay Norman yun eh.
Kay Richard.
Ah, kay Richard yan. Ah, yung kay Richard, ano.
Pag anong tayo ng bigay.
Ito, iniluga sa baka, ay kagaling.
Matalay, matalim yung gulok.
Oo,
Yan po ang dakilang taga-suman. Yan, kung gusto nyo papagawa ng suman, yan po ang dakilang taga-suman. Yan.
Pero hindi na eh.
Boss, kaya tayo pangalawang suman mga boss.
No, pag kami nag-ano, may siya na.
Kaya mamaya pa kuya. Wala maghahatid din. Aba, tapos na? 30 pa. Sabi may wala maghahatid pa kanina. Pag nagkatulo.
Na,
Ay, nagkape na sa...
mga boss, nakita niyo yung babae yan? Ang, sa kasalan
Ay! Yun na naman! Ikaw na naman!
hanggang ngayon, nakita nyo, mapakasipag. Yan, ganun po ang mga tao dito sa Batangas.
Hindi nakauwi na ng Bulacan eh.
Yan po kusang mga tao sa Batangas, kusang naglalapitan, hindi po inuutusan.
Hindi kailangan kausapin na na.
Hindi kailangan utusan. Yan, mga babae o mga lalaki. Nakita nyo, umaga, punong-puno na kagad ng bahay. Yan po yung manunulungan. Mga tao po dito kusang lumalapit. Ganyan po kalulupit ng mga tao sa Batangas. Yan.
Oh, nandun sa lababo.
Sa kabilang side, yung mga kalalakihan. Yan po yung kusang nagsilapit dito para manulungan. Yan. Yan. At mamaya po tanghali, eh, pagsasalu-saluhan namin yung pagkain na niluluto. Ganyan po ang kaugalian ng mga tao sa Batangas.
Nakita niyo ang babae yan? Walang tulugan niya.
Wala tulog. Nakatulog na naman konti kagabi na wala pang kuryente. Hapon na ba't?
Ba't nawalan nga kuryente kagabi?
Oo.
Ha?
Parang sabi ko, ba't ang dilim?
Nawalan?
Oo ah.
Agoy, hindi ko naramdaman.
Ala, kaya ako'y nagising eh. Sabi ko, parang sinisilaban.
<laughs>
Sabi ko yan,
Nawalan nga kuryente kagabi? Ah, buti na lang, uminom ako ng vitamin.
mahaba-habang oras. Eh ako'y parang sinisilaban, tinatamad lang akong bumangon.
Nawala pala ng kuryente? Kainit naman doon sa tutulugan ko sa Ate Mili.
Ay kahit pagod
Parang
Sadyang kahit saan. Kami nga isa,
bodega na kamalig.
ibalik eh sa pagkakatulog.
<laughs> Hindi ko naramdaman. Nawala pala ng kuryente.
Wala pang tulog.
Buti na lang, maganda yung nadali kong vitamin.
kahit talagang ako'y pwet.
Kagabi, sabi ko, ano kayo ka banas?
Nagising nga ako.
Hindi, ito mga ito, saan natutulog mga ito? Diyan din, sama-sama kaya sa mga ito.
Tinatamad lang bumangon. Parang sinisilaban talaga.
Ko? <laughs>
Nagkape ka na. Nagulat siya, sabi ko, biglang walang kuryente. Ang mga nagiinom eh.
Bakit anong oras na ganyan? Maaga kami humiga. <laughs> Hanggang wala naman tulog.
Baka naman kaya hindi mo naramdaman pinagod ka.
Ang tagal pa naman.
Tagal.
Ang tagal, hindi nga makatulog din agad.
Oy!
Umano pa. Sabi ko, antok na antok na, hindi pa rin makatulog eh.
Sabi namin, ano yun? Nakawawa yung mga pana, sobrang init.
Ito yung pagkakasuot ng damit ay tinatawagan na uli, hinubad uli, sinuot uli. Kaya tayo ay magaling din.
Ay bawang init kagabi.
<laughs> Ay, ang haba-haba ng...
Mga boss, kape tayo mga boss.
Parang nagkukong kagabi.
Hindi po ganun mapagsalita at kumakain ng suman at kape. Nawala pala kuryente kagabi.
Parang mga, anong oras daw?
<laughs>
Mga alas 10?
Hindi ko na tinignan ng oras eh. At ako'y nakatulog na baga.
Alas 10? Alas 10, alas 11, gano'n.
Alas 10 yata, alas 10.
Yung pa man ang oras ng kuwan, parang gumagawa ka ng tulog.
Ah, maaga pa pala yun.
Ay mga bata kagabi ko na.
Ito si Rizzi, panay pa ang sisi kami na pipikit-pikit na, nakahiga na eh, talagang walang nakatulog ata yun 2:00. Sabi niya kasi doon kami tutulog sa sasakyan. Komportable naman daw. Uy, mama, hindi makatulog. Sinara ko itong panal jeep.
Yan! <laughs> Good morning!
Sabi ano, bagay maya-maya ay nakatulog. Pagising namin ng 2:30 ata yun.
<laughs> Galing ka doon? Kagigising ko lang eh. Ha? Kagigising ko lang eh.
Nakakatawa nga ng
Kati ng likod.
Ah? Sabi ko, sinishare nga ni Ray.
Tawa kayo, masakit ko yun.
Mahiyain yun, pero maganda katawan niya sumayaw.
Kati ng likod. Hop! Punta tayo sa kabilang side. Yan mga boss.
Kaya pala muna bituka may kasamahan diyan.
Ay, kami lang muna rin eh.
Sa freezer. Pinag-freezer ko sa Timala sa kagabi.
Hindi, oo.
Napasok na yung sa loob. Hindi. Napasok sa loob. Tosong.
Yun ang goto. Manyaman.
Oh! Mainit pa inom. Overdue eh.
<clears throat> Oh, uminom ka na, oh, tubig. Mga boss, pagmasdan nyo yung itsura ng kawali at tulyasin na yan. Maya-maya po yung magandang kalalabasan niyan. Dahil sa taong ito.
Goto, goto.
Goto po ng Batangas gagawin niya. Yan. Mamaya po, ipapakita sa inyo ang susunod na eksena. Mamaya po.
Hugasan.
Malapit sa dagat. Yung